Kaibigan, nasubukan mo na bang ibuhos ang lahat, oras, effort, at puso sa isang babae, pero imbes na gumanti ng interes, para bang mas lalo pa siyang lumalayo? Nakakainis, di ba? Pero dito ka magugulat. Minsan, mas malakas ang dating mo kapag hindi mo na siya sinusuyo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kung gusto mong baguhin ang nararamdaman niya para sa'yo, huwag mong ubusin ang oras sa pagpapaliwanag o pagpapaawa. Gawin mo na lang ang sarili mong bersyon ng ideal man. Yung lalaking hindi niya basta-basta matutulugan o makakalimutan. Ang sikreto ay hindi sa paghabol, kundi sa pag-angat. Hindi sa pangungulit, kundi sa pagpapakita ng kakaibang presensya. At ngayong gabi, bibigyan kita ng mga hakbang na hindi lang magpapa-attract sa kanya, kundi magpapakapit sa kanya ng kusa. Kaya tapusin mo to, kaibigan, dahil ang mga sasabihin ko ay hindi mo makikita sa mga simpleng love advice na kalat sa internet. Pero, bago ang lahat, kaibigan, kung bago ka sa channel na ito, i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Kung proud ka, kung taga saan ka, kaibigan, at kung gusto mong malaman ang sikreto, tapusin mo ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami ka pang matutunang diskarte na hindi basta-basta makikita kahit saan. Kaibigan, alam mo ba na minsan, kung kailan mo sinusubukan lahat para mapansin ka ng isang babae, saka pa siya lalong lumalayo? Nakakainis, di ba? Pero heto ang totoo. Ang problema minsan ay hindi dahil kulang ka, kundi dahil sobra ka. Sobra mong pinapakita na kailangan mo siya, at yun ang pinakamatinding turn-off para sa kahit sinong babae. Ayon kay Marcus Aurelius, "He who needs nothing is free." Kapag nakikita ng babae na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya, nawawala ang misteryo mo. Pero kapag nakita niyang kaya mong tumayo sa sarili mo, doon nagsisimula ang paghanga at curiosity niya. Kaya kung ayaw niya sa'yo ngayon, huwag mong habulin. Ang sikreto ay ang hindi paghabol. Ibalik mo ang atensyon mo sa sarili mo. Mag-ayos ka, mag-focus sa goals mo, at magpakita ng buhay na masaya kahit wala siya. Kapag naramdaman niya na hindi siya ang sentro ng mundo mo, magtataka siya.
Bakit parang hindi niya ako kailangan? At doon magsisimula ang paghabol niya. Kaya ngayon, kaibigan, narito na ang sampung bagay na maaari mong gawin upang siguradong hahabulin ka ng babaeng dating ayaw sa'yo. Una, tumigil sa paghabol at ilipat ang lakas sa sariling pag-unlad, kaibigan. Habang patuloy kang humahabol, mas lalo siyang makakaramdam ng kapangyarihang wala ka. Pero kapag pinili mong ihinto ito at ininvest ang energy sa self-growth, mas nagiging misteryoso at kaakit-akit ka. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Kung iniwasan ka niya, huwag mo siyang gantihan ng habol. Gantihan mo ng tahimik na pag-angat. Pangalawa, ituon ang buhay mo sa layunin, hindi sa kanya. Walang mas nakakakuha ng respeto sa babae kaysa sa lalaking may direksyon. Kapag abala ka sa goals mo, hindi mo kailangan ipakita na unaffected ka. Mararamdaman niya ito sa kilos mo. Marcus Aurelius. Stop wasting your time wondering what a good man should be, and just be one. Ang purpose mo ang magpapatingin sa'yo, hindi ang pagpilit. Pangatlo, ayusin ang katawan at kalusugan mo, kaibigan. Hindi lang ito tungkol sa A B S o muscles, kundi sa disiplina. Kapag malakas ang katawan mo, lumalabas ang kumpiyansa sa bawat kilos at salita mo. Confidence ang tunay na magnet, at ito ay pinapanday araw-araw sa simpleng disiplina sa pagkain, tulog, at ehersisyo. Pang-apat, maging selective sa atensyon mo. Kung dati, binibigay mo lahat ng oras mo sa kanya, ngayon piliin mo kung kanino ka maglalaan ng atensyon. Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag mong gawin. Kung hindi ito totoo, huwag mong sabihin. Huwag ibigay ang oras mo sa hindi pa karapat-dapat sa iyo. Panglima, ipakita na masaya ka kahit wala siya. Kapag nakita niyang masaya ka, kahit hindi ka niya tinatanggap, doon siya magsisimulang mag-isip. Marcus Aurelius ang nagsabi, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kontrolin mo ang sarili mong kaligayahan. Pang-anim, palawakin ang social circle mo. Magdagdag ng kaibigan, makihalubilo sa ibang tao, at gawing mas makulay ang mundo mo. Kapag nakikita niyang maraming tao ang humahanga at gusto ang presensya mo, mapapaisip siya kung bakit niya binitiwan ang pagkakataon na makasama ka. Pangpito, maging unpredictable sa galaw. Kapag kaya niyang hulaan lahat ng kilos mo, nawawala ang thrill.
Magpakita ka ng bago. Bagong libangan, bagong lugar, bagong kwento. Ang misteryo ay isa sa pinakamalakas na puwersa ng attraction. Pangwalo, magpakita ng leadership kahit sa maliliit na bagay. Ang babae ay natural na naa-attract sa lalaking marunong magdesisyon. Kahit simpleng plano ng barkada, ipakita mong kaya mong manguna. Leadership ang nagpapaiba sa'yo sa ibang lalaki. Pangsyam, panindigan ang mga salita mo ayon kay Marcus Aurelius. Kung hindi totoo, huwag mong sabihin. Kung hindi tama, huwag mong gawin. Ang consistency at integridad ay bihira. At iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga nito sa attraction. At pangsampu, magkaroon ng sariling mundo na hindi umiikot sa kanya. Kapag may sarili kang mundo na puno ng passion, goals, at mga taong sumusuporta sa'yo, hindi lang siya maa-attract, gugustuhin niyang maging parte nun. Kaibigan, ang habulin ng babae ay hindi laro ng pagpapakitang interesado dalawampu't apat sa pitong araw. Ito ay laro ng tamang distansya. Kapag tinanggal mo ang presyon at pinakita mo na kaya mong maging masaya mag-isa, dun siya mahuhulog ng kusa. Ang tunay na attraction ay nabubuo sa pagitan ng presence at absence. Ayon ulit kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi maging katulad ng iyong kaaway. Kung iniwasan ka niya, huwag mong balikan ng pangungulit. Balikan mo siya sa pamamagitan ng mas mabuting bersyon ng sarili mo. Kapag nakita niya iyon, maniwala ka, hindi mo na siya kailangang habulin dahil siya na mismo ang hahabol sa'yo. Kapag natutunan mong mahalin at pahalagahan ang sarili mo ng higit sa kahit sino, lahat ng babae ay kusang maaakit sa'yo. Kahit pa noon ay ayaw nila. Kaibigan, minsan ang pagtanggi ng babae ay hindi tanda na wala ka ng halaga. Sa totoo lang, ito ang sign na kailangan mong bumalik sa core mo bilang lalaki. Matatag, disiplinado, may direksyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang paghihigpitan sa aksyon ay nagpapalapit sa aksyon. What stands in the way becomes the way. Kung siya ang humaharang sa'yo, gamitin mo yon para mas lumakas, mas maging buo, at mas maging lalaking hindi niya basta kayang bitawan. Ang tunay na diskarte ay hindi tungkol sa panandaliang pang-aakit, kundi sa pagbuo ng isang presensyang pangmatagalan, isang aura na kahit siya, kahit anong pilit niyang magpakatatag, ay hindi niya matanggihan. Kaibigan, tandaan mo, hindi mo kailangan magmakaawa para mahalin ka.
Hindi mo kailangang magbaba ng halaga mo para lang mapansin ka. Ang tunay na lalaki ay hinahabol hindi dahil sa mga salitang binitawan niya, kundi dahil sa mga gawa at presensya niya na hindi madaling makalimutan. Kaya, kung gusto mong maging lalaking hindi lang niya gugustuhin, kundi lalaking mahihirapan siyang iwasan, simulan mo na ngayon. Mag-subscribe ka na para mas marami ka pang matutunang diskarte at kaisipan na magpapalakas ng loob at magpapataas ng halaga mo. Tanong ko sa'yo, sa lahat ng mga nabanggit ko, alin sa tingin mo ang pinakamalakas na hakbang para mapabalik ang atensyon ng isang babaeng ayaw sa'yo noon? I-comment mo sa baba. Gusto kong mabasa ang pananaw mo.